Almusal na tayo, guys. Ayaw mo pa picture ni Jillian dyan. Good morning, guys! Mag-aalmusal kami dito sa tabi ng aming hotel. First time namin kakain doon. Ayan, andun na yung dalawa. 3 degrees Celsius ngayon. Malamig pa rin. Only in Japan, di namin mabuksan. Di kayo makapasok. Walang katao-tao. 7:30 pa pala magbubukas. Akala namin 7, kaya sarado pa. Diyan kami naka-check-in. Meron din ditong vending machine. Eh, mga coffee, water. Kukunin pa namin yung coupon galing sa hotel para makapag-almusal kami doon sa pinuntahan namin. <laughs> Tsatsaga tatay ko. <laughs> No? <laughs> Diba? Nakapasok na kami. Now it's open. Yan, coffee natin. Habang wala pa yung ating breakfast, inom muna tayo ng coffee.
No, sakto na lang tulog mo. Kay dinhi, already, bas marubarag tulog man dinhi.
Yan yung sinerve sa aming pagkain. Ayan naman yung kay nanay, pare-parehas. Ganun din kay tatay. Naman yung kay Jillian Whale. Almusal na tayo, guys. Rice, rice. Tapos may isda.
Tatay. Then makukuha.
Burger style, pero kanin siya. Akala namin tinapay, yung pala ay rice.
Salamat, diba?
Pwede yung kay Jillian. Akala namin tinapay, yung pala ay kanin. <laughs> Kaya si tatay marunong na mag-chopstick. Ayan o, di ba? Marunong na mag-chopstick. Si nanay, marunong din mag-chopstick. Natuto na rin dito. Guys, katatapos lang namin mag-almusal. Papunta na kami sa hotel. Ayan guys, papunta naman kami ngayon sa Fukuoka Tower. Hanapin pa namin kung saan banda yun. Sinama na namin sila nanay at saka si tatay kahapon kasi malayo nilakad namin at saka hindi pa namin alam kung saan yung Don Quijote, kaya hindi namin sinama si nanay at saka si tatay para hindi sila mapagod.
May araw ngayon, pero 7 degrees Celsius ang lamig ngayon, guys. Hanapin namin yung sakayan ng bus papunta ng Fukuoka Tower. Dito guys yung kanilang bus stop. Dito kami sasakay ng bus. Tinitingnan pa nila kung magkano yung babayaran namin sa bus. Mula dito hanggang Fukuoka Tower is 15 minutes. Guys, yung sinakyan naming Agent Kita. Andito na kami sa Fukuoka Tower. Agent Kita is 260 papunta rito sa Fukuoka Tower. Ayan, Fukuoka Tower. Ayun, hahanapin naman namin kung saan yung tower. Ayan guys, mayroong arrow na Fukuoka Tower. Susundan lang natin yan. Ito yung susundan naming line papunta ng Fukuoka Tower. Ayan. Sundan lang natin. Na yung Fukuoka Tower. Pasok na tayo. Ayaw mo pa picture ni Jillian dyan. Ang lamig. Tagos hanggang buto. <laughs> Wow! Sarap. Ayan guys, yung Fukuoka Tower. Yan yung aakyatin natin. Ang taas. Hindi ko lang alam kung ilang floor yan or feet. Alam ko magkano entrance dito. Mamaya guys, sasabihin ko sa inyo kung magkano entrance. Pasok na tayo. Guys, kung gusto niyo ng stamp, kunin niyo lang. Parang may papel yata sila dito. Ayan nga, oh. Tapos, natin. Yun, oh. Wow. Ay, baliktad. Baliktad siya. Wait.
Parang baliktad din.
Sorry.
Ba't baliktad?
Baliktad eh.
Dapat tama yung pag-stop mo. Kasi hindi anti-school na tayo. Dapat doon mo yung harap.
Yan. Yes! I have na.
So, ilalagay ko na lang.
You get one na lang this one, oh. Scrapbook ni Jillian. Yun. Yan. Tayo sa loob. Look.
Ay, akala ko picture.
Yan guys, yung binayaran ko. 800. Sasakay tayo sa elevator. Look at that.
ますので、どうぞご覧くださいませ。We are going up to 123 floors. 左側にあります。
映画の開催いたしますと、4文字の会に相当いたします。安全のご展示願いました。全長は約134メートルでございます。This tower 234 meter. まもなく東京23メートルの展望室3階に到着いたします。ありがとうございます。
Tayo, guys. Wow, guys. Look ah. Oh. Guys. Picture muna tayo. Wow, look at that. Parang heart shape. Doon guys, oh, parang heart shape yun. <laughs> What is that? Stamp. Stamp din? Oo. Ayan guys, may stamp. Pwede kang kumuha dito. Kaya lang ipasok mo yung papel mo para magkaroon ng kagaya nito. Ay papasok and then meron na siya. Maliit lang pero okay na yan, di ba? <laughs> Si nanay yata, nanlulula. Kaya yun yung tumingin guys. Oh, wow. Tayo dito. Parang ganda dito. Oh. May nakikita ka, Beng? Ayan guys, maghuhulog ka ng 100 yen. Ano nakikita mo maganda? Taas. Turn exit. Kumuha ng stamp for souvenir. 3. Pa-exit na kami. Thank you. Yan, okay. Fukuoka Tower. <laughs> Ayos diya. Palabas na kami. Fukuoka Tower. Wow, lamig. Kahanap naman kami ng makakainan ngayon. Ew. <laughs> Pa nakapunta dun, sorry. May Lawson ulit. <laughs> Guys, papunta naman kami ng Fukuoka Museum. Okay lang maglakad ngayon guys kasi malamig. Ganda naman dito. Oh. Wow. Ayan guys, so malapit na yung mamulaklak. Yan guys, so dinudurog nila yung mga sanga-sangang ano, cherry blossom na puno. Oh, malapit na siya. Ano? Dinudurog nila, oh.
Pinagdala sa aton nga dayon.
Hindi ko na nakikita sila Roosevelt saka si Julian ah. Siguro ang layo-layo na nila. <laughs> Guys, papunta naman kami ngayon sa Fukuoka Museum. Lamig. Ayan guys, Fukuoka City Museum pala yung pupuntahan namin. Wala masyadong tao. Pasok tayo, wala masyadong tao. Get off this upstairs, so adult, 200 yen. Andun sa Yan guys, kalalabas lang namin. Bawal kasi mag-video dun. Picture-picture lang. Ayan guys, katatapos lang namin dun sa Fukuoka City Museum. Hanggang dito na lang. Thank you for watching and please don't forget to subscribe my YouTube channel at paki-click na rin po ang button bell para lagi kayong updated sa video ko. Maraming salamat, guys. Thank you, thank you so much. Bukas ulit sa aming Japan adventure.